Hello, good morning guys, buddy. So, ah, uh, nais ko lang magpasalamat, ano. Uh, hinding hindi po ako magsasawang magpasalamat sa inyong lahat. At sa mga magsusuporta sa aking vlog, no. Uh, may mga tao talaga naka-appreciate sa aking mga vlog. At uh, sana balang araw, no, at uh, magiging, ang tawag nito, magiging successful yung aking mga ginagawa, no? Kahit <laughs> noon, ah, uh, di maiwasan talaga yung kantyaw, kantyaw, kantyaw. Pero kumusta na kasi sila ngayon? Yung nangangansyaw sa akin noon. Pero ayos na. So at least napatunayan ko na sa aking sarili na talagang, anong tawag nito? Ah, uh, ang vlog ko, meron talagang tao na gustong matuto, no? Um, gustong matuto at meron din taong gustong manood, no? Kasi kanya-kanyang hilig yan eh, no? <clears throat> So gusto lang ako magpasalamat sa inyo, sa mga bagong subscriber, uh, bagong nag-subscriber sa YouTube at saka sa luma ang nagsusuporta sa akin. Marami maraming salamat sa inyo. Sa mga ano, uh, mga sharer ko. So alam ko yan kung sino nagsishare kayo uh, at nagsusuporta sa akin. So marami maraming salamat. O, kasi nakikita ko naman sa YouTube ko, pataas ng pataas yung subscriber ko, no? So ibig sabihin, meron silang uh, gustong matuto sa mga vlog ko, no? So kaya araw-araw yan guys. So maraming salamat talaga sa inyo. Araw-araw yan, pataas ng pataas yung subscriber ko, no? Uh, sana saka yung mga subscriber ko sa YouTube, uh, sana pupunta din kayo sa page ko, eh, paki-follow na rin, uh, J Ballers T V, yun po ang page ko. Sa TikTok ko naman, Buhaytrucking Baril, Bar, BallerVlog. Yan, marami, maraming, maraming, maraming salamat sa inyo. Ah, ah, sa totoo lang naman talaga, <clears throat> sa TikTok, ah, masaya po ako dahil ah, isi-share ko lang sa inyo, no. Meron po akong kinita sa TikTok, no? Binayaran na po ako sa nasa ah, ten thousand, no. Pero ang unahin ko muna pagbili, ah, yung drone, no? Drone kasi yun ang target ko. Kasi kung ipamimigay ko, so wala po ako mabibili. Bibili muna ako mga gadget ko, mga pang-vlog, tapos saka na ako mag magbibigay ng mga sa mga followers, supporter ko, no? So maraming salamat sa inyo. Uh, hindi lang naman to, uh, sa totoo lang, uh, uh, po-focus muna ako, bibili ng drone. Pangalawa, <clears throat> bibili pa ako ng gimbal stabilizer. Yan. So drone, nasa, may nakita ako doon nasa twenty thousand.
no? Gimbal, nakita ko doon nasa tatlong libo, tatlong libo to apat. So yun lang, maraming maraming salamat sa mga sharer dyan na hindi nagsasawa uh, balang araw.